Kahit hindi ka mahilig sa formal prayer, group prayer, corporate prayer, kung ang thoughts mo lagi, words mo at buhay ay nakasang-ayon sa mga katuruang ito, nagdadasal ka actually. At dinidinig ang iyong dasal. Remember, you attract what you think of. Pag ayaw mo, huwag mong isipin. Kasi oras inisip mo na, pupuntahan ka niya. Ayaw mong matakot, huwag kang mag-isip ng nakakatakot. Huwag kang manood ng nakakatakot, huwag kang makinig ng nakakatakot, kasi oras na pinapasok mo yan sa utak mo, hindi ka na niya lulubayan, lagi ka niyang tatakutin. Pagka ayaw mong ma-discourage, huwag kang makipagkwentuhan sa nakaka-discourage na tao. Kung ayaw mo makaladkad ka sa mga gulo at chismis, huwag kang makipag-usap sa mahilig sa chismis. You attract what you think of. Kaya yung lagi mo iniisip, may sakit ka, may sakit ka, natatakot ka, mamaya may sakit ka na nga. Isipin mo malusog ka. Because ang iniisip is a declaration of faith. And when you believe in it, it will happen. Ganon ka-powerful ang ating mind.